Tampok sa trailer ng bagong pelikula na Jurassic World Rebirth. Isang nakakatuwang balita para sa mga tagahanga ni Catriona Gray. Napabilang ang beauty queen at T V personality sa trailer ng pinakabagong installment ng Jurassic World, na may pamagat na Jurassic World Rebirth. Ang eksena kung saan siya lumabas ay kinunan mismo sa Thailand, partikular sa Krabi, isang kilalang lokasyon na ginamit din sa mismong pelikula. Ayon kay Catriona, isa ito sa mga pinakakapanapanabik na karanasan niya sa harap ng kamera. Sa isang post sa social media, ipinahayag niya ang kanyang tuwa. "Easily one of the coolest experiences I've had filming to be edited into the trailers of the new hashtag Jurassic World Rebirth trailers, in the exact shooting locations from the film in Krabi, Thailand." Sa trailer, kitang-kita ang matinding emosyon sa mukha ni Catriona habang sinasaksihan niya ang paglapit ng isang dambuhalang dinosaur. Makikita rin ang eksenang tumatakbo siya sa makapal na gubat.